Kahapon isinara ang botohan sa ikatlo at huling araw ng mahigpit at kontroladong eleksyon sa Russia, kung saan makikita sa resulta ng exit polls na 88% sa mga boto ay nakuha ni Vladimir Putin, ang pinaka-longest serving president ng modern Russia o ang modern Tsar ng mga Ruso, kung saan binabatikos ngayon ng kanyang mga kritiko sa buong mundo na hindi raw patas ang nasabing eleksyon dahil wala naman talagang tunay na kalaban si Putin sa politika sa Russia dahil kung meron man ito ay patay na or nabubulok sa bilangguan. Kaya pag-uusapan natin ngayon ang pagkapanalo ni Putin sa kanyang ikalimang termino bilang presidente ng Russian Federation. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Simula pa noong 1999 ay nasa kapangyarihan na si Putin matapos itong manalo sa kanyang pinakaunang termino bilang presidente ng Russia. At simula doon ay patuloy lang ito sa pag-extend ng kanyang termino dahil palagi itong nananalo sa eleksyon. Saglit lang itong napalitan noong 2008 pero nagbalik na naman si Putin sa kanyang pwesto noong 2012. Hanggang sa ngayon, ikalimang termino na niya sa kanyang opisina. Na ayon sa reporter na si Sergei Sabatowski na nangunguna raw sa botohan si Putin na nasa 87 or 88% ayon sa exit polls ng Russian state-owned polling organization. Pero mas lumobo ang bilang ng boto ni Putin ngayon kaysa sa nakaraang niyang eleksyon at hindi na raw ito nakakabigla ayon sa media dahil ang mga botong ito ay mula sa mga teritoryong nasakop nila sa Ukraine tulad ng Donbass, Lugansk at Kherson region. Kaya isang landslide victory ang nakuha ni Putin sa eleksyon. Kahit ganun pa man ay marami pa rin ang nagpoprotesta sa labas ng mga voting stations laban kay Putin dahil sa digmaan sa Ukraine, dahil hindi naman lahat ng tao sa Russia ay sumusuporta sa kanilang digmaan sa Ukraine. Kaya ayon sa media na kahit ganun pa man ay medyo nagtagumpay pa rin daw ang oposisyon ni Putin sa kanilang kampanya at pagpuprotesta kahit ang representative ng grupo ni Alexei Navalny ay kasama sa mga nagpuprotesta. Si Alexei Navalny ay isang leader ng oposisyon ni Putin na namatay noong nakaraang buwan sa isang penal colony ng Russia sa Siberia. Kahit sa ibang panig ng mundo ay lumahok pa rin ang mga Ruso sa kanilang eleksyon Tulad ng sa syudad ng Berlin kung saan libo-libo ang pumila sa Russian Embassy para bumoto at lumahok sa eleksyon para daw ipakita ang kanilang pagpuprotesta laban kay Putin para hindi na ito manalo sa presidential election. Pero kahit ganun pa man, ay panalo pa rin si Putin sa presidential election. Lumahok rin sa libo-libong nagpuprotesta ang byuda ng yumaong si Alexei na si Julia Navalny at nananawagan para sa isang political rally laban kay Putin kung saan ang paglahok na ito ni Julia Navalny sa pagwewelga ay maaaring maging rason para siya ay maaresto at makulong. Kaya sinamahan ito ng mga German police palabas ng Russian Embassy sa Berlin matapos itong bumoto sa eleksyon ng Russia. Ayon naman kay Matthew Murray na isang political analyst at profesor sa Columbia University sa New York na si Alexei Navalny daw talaga ang pinakapag-asa ng Russia dahil ito ang pinakamalakas na katunggali ni Putin sa politika at isang taong may pananampalataya at totoong naniniwala na meron daw talagang free will or kalayaan ang mga Russians na maging isang matatag at mapayapa ang demokrasya sa bansang Russia sa hinaharap. Yun nga lang ay pinatay ito kaya wala daw talagang pag-asa pa na magkaroon ng totoong demokrasya sa Russia dahil sa pagkapanalo ni Putin kung saan tinawag niya itong modern Tsar ng Russia. Dagdag pa ni Matthew Murray na ang mga pagpuprotesta daw laban kay Putin ngayon ay isang halimbawa na nagpapakita na ang ibang mga Ruso daw ay talagang naniniwala at sumusuporta kay Alexei Navalny. Pero yun nga lang ay patay na si Navalny at higit sa lahat ay iligal sa Russia ang pagpapahayag ng mga opinyon ng tao. Kaya ito nakulong sa Siberia, pero bago ito ikinulong noon ay palagi itong nag-uorganisa ng mga pagwewelga para sa pagpuprotesta laban kay Putin, kung saan hinihikayat niya ang kanyang mga kapwa Russians na ilabas ang lahat ng kanilang mga hinaing at concerns laban kay Putin, na dahilan nga sa kanyang pagkakakulong at pagkamatay. Kahit ganun pa man ay panalo pa rin si Putin sa eleksyon ngayon sa Russia. At kung matatapos niya ang kanyang panglimang termino bilang presidente ng Russia, ay malalagpasan na niya si Joseph Stalin, ang dating premier ng Soviet Union. Si Putin na ang pinaka-longest serving elected leader sa kasaysayan ng Russia. Kahit na maraming nagpuprotesta laban kay Putin, napaka-popular pa rin ito sa buong Russia. At paniguradong magpapatuloy pa rin ang digmaan ngayon sa Ukraine dahil sa pagkapanalo ni Putin sa eleksyon. At wala pa ring magbabago sa tensyon sa pagitan ng NATO at Russia, mananatili pa rin itong mataas at ang banta sa nuclear war ay hindi pa rin mawawala.
Ayon naman kay Putin sa kanyang pahayag sa media matapos ang kanyang pagkakapanalo sa eleksyon na nagpapasalamat daw siya sa lahat ng mga Russians na patuloy pa ring sumusuporta at naniniwala sa kanya. At napaka-importante daw nito dahil sa eleksyon na ito ay pinakita nila sa buong mundo na ang pinaka-source daw ng otoridad ng kanilang nasyon ay nasa kamay ng Russian people. Kahit ganun pa man ay inulan pa rin ito ng batikos sa iba't ibang panig ng mundo, partikular sa Europa at Amerika, ng eleksyon daw sa Russia isang palabas lamang ni Putin na kunwaring may botohan na pangmagaganap, pero ang totoo daw ay dinoktor na daw ni Putin na siya na ang mananalo sa eleksyon. Ayon sa European Union, na ang eleksyon daw ay hindi patas dahil wala namang nakakakilala sa mga katunggali ni Putin at hindi ito patas dahil kontrolado daw ni Putin ang lahat ng mga voting precincts sa iba't ibang bahagi ng Russia. Ayon pa kay David Cameron, ang dating Prime Minister ng Britanya, na natapos na ang botohan sa Russia matapos ang iligal daw na pagboboto sa mga teritoryo ng Ukraine na nasakop ng Russia na walang pag-monitor ng kahit anong independent na grupo para malaman na patas ang eleksyon. Kaya para daw sa kanya, ng eleksyon na ito ay hindi patas. Kinongratulate naman kaagad ng China si Putin sa kanyang pagkakapanalo bilang presidente ng Russia. Naayon pa ng China na masaya daw ang kanilang presidenteng si Xi Jinping sa resulta ng eleksyon sa Russia dahil may pagpapatuloy nila ang kanilang matibay na relasyon sa Russia at makakamit ang pagiging strategic partners sa lahat ng bagay at masisiguro ang kapayapaan at pag-unlad ng kani-kanilang bansa sa hinaharap. Kahit ano pa ang sabihin ng international media at European Union or US ay talagang panalo na si Putin sa eleksyon sa Russia. Hindi na ito magbabago pa ang resulta sa eleksyon. Kaya ang siguradong mangyayari ay magpapatuloy pa ang digmaan ngayon sa Ukraine at napakataas na tensyon sa Europa laban sa Russia o ang NATO na baka siyang mag-trigger sa World War III. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.